Guys, good morning. Yun. Kapasyal uli. Punta uli dito sa aming mga mahal sa buhay. After ilang years, padalaw uli. So, hirap din talaga pag ano, sa malayong lugar. So, dito naman yung mga malalapit naming mga kamag-anak ko nandito. So, taon-taon naman pag may undas, nakakapunta rito. So, ngayon lang talaga, umaga pa ko ng uwi. Bumiyaya ko kagabi para ako na yung nagpresenta na maggamas. So, ito yung mga araw na ano, panahon. Oh, busy-busy yung mga tao rito sa sementeryo. Yung mga naglilinis ng kanilang mga ano,
Sana pang kulang ko.
mahal sa buhay. Yung mga puntod. Area namin dito, sementeryo, nasa ano, pataas ng bundok. So naglakad kami doon kanina, medyo ano, pagod. So yan, gagamasan namin.
Ano, kunin mo na lang, ano, wala na, wala yung
After magamasan, pintura, linis ng ano, pintura. Pahingalo. Busy-busy ng mga tao. Itong mahirap to sa amin. Nasta ka ng putik. So kailangan matanggal ko yung putik. Ang kalaban natin dito ay ulan. Linis. Paano makapagpintura?
Papatayin niyo ako sa init. Gagalitan kayo ng tatay niyo ito. Kita mo nag-uulan, ay mainit. Kita mo kung ano ang init. Bawal sa akin ang init.
Bukas na lang daw ating
Oh.
Dala ng bra. Wala akong dalang bra.
Kapatid ko eh. Kaya kami lang muna ng pamangkin ko ang gumawa. Tigas ng putik, ang kapal. Naistakan na naistakan. Oh. Marami naman dito nag-o-offer na ano, sila na yung maglinis, nagpapabayad. Oo. Ako naman, ako na yung nagpresenta kasi ngayon lang uli naman naka, ano, nakauwi rito ng undas. So, kaya-kaya naman. Yung mga nagpapabayad lang naman, yung mga busy na may gawa, may trabaho.
Nagbabayad.
O talagang walang makuha ang ano, makatulong. Pinatuloy ko na lang doon sa mga ano,
September.
mga nagsasideline dito maglinis.
July na siguro.
Sakto at umulan din.
Kasi birthday ni Papa yun na July fourteen.
O, diretso linis na yung ano, ibabaw ng nitso.
Malinaw na yung tubig nila. Nagkain, naghanda kasi kami nun sa bahay, nagluto kami ng biyo, pinakain ko si Tito, yun, nagkainan ko na July. July fourteen. Kaya nagala ko
May kita rin naman sila.
mga eighteen.
Problema yung mga nagpipintura. Nag-umpisa kaninang umaga magpintura.
Maaraw nga ako.
May nawa was out daw doon sa may ano, parteng baba. So dito, magiging diskarte pa nagtuloy-tuloy yung ulan hanggang bukas o sa susunod ng mga araw. Tulad ng dati, maglagay ng trapal
Ano na yun?
para mapinturahan naman.
Bagay na lang na
eight thousand nga lang natin ako natin sa labon.
Ang bilis lang ano. Nadali nung ulan eh, umulan. Nakatulong din yung ulan. Problema talaga itong ano, yung putik sa may baba. Ha? Siguro sa sunod, pagplanuhan yan. Mapag-usapan.
Ito talaga yung mga panahon na ano, yung mga araw na nagiging busy yung mga tao. Yung mga nasa malalayong lugar, uuwian, probinsya, para dumalaw sa mga ano, namayapang mahal sa buhay. Ito'y pati dito sa may kabilang side ah. Sasu- sakupin ko yan ng ano, pagpintura. Nay!
Hindi na kami na
Hindi na kayo nakapintura. Inu <laughs> inu inaabot na ng ulan.
kahit kahit hindi umulan. Basta mag-init, pipinturahan niya.
Ah, ito.
Kahit
Nalinis, nalinis na nila. Ilang balak na nilang pinturahan ngayon.
May nagbabar. Hindi mapipinturahan.
Bumuhos ang ulan, eh, stop sila. Baka bukas, pagbigyan tayo ng panahon.
Sa Tapos na ako, mama.
Buti, pinubuhan na rito ng ano.
Buti nga at may tubig.
Dito sa anak ko.
Sumingit pa yung puno. <laughs> Ay, bagong pintura pala to.
Pag lumaki ito, kaya nito yung buwan ng ano, nitso.
Oh, nabasa.
Ang matindi, nandito sa pagitan kasi.
Na-wash out yung pintura. Hoy, Cha!
No, mano. Eh, ano mo na nga lang doon?
Andun si nanay mo. Hindi na nga mapintura. Tingnan mo, nag-uulan.
Bigay mo lang kay nanay.
Mama, isirit mo daw ito. Oh, parang kay Chacha ang ano.
Yung pinakapuno. Ano kayo makapatay nito? Ha?
Ang muna hanap niya.
Nandito sa pagitan? Dapat yung pinakaugat.
Ay, ang dami naman nun. Ito ang maano, malalim. Tubig.
Hmm.
Kuhaan. Malalim yan dun.
Takbo natin. O, malinis naman na. Pabalik na lang kami bukas. Pag magandang panahon, magpintura. Ayun, hanggang dito na muna guys ang aking video. Salamat.